Ang tula ko naman pong ito ay isang tula ng babae na inihahandog niya sa isang lalaki. At ito rin po ay mamaya ay mayroong kasagutan. Subaybayan po natin. Ang tula ko pong ito ngayon ay pinamagatan kong Ako na ang Manliligaw. Bakit nga ba sa akin ay malagkit ang iyong tingin? Halos ako'y tinutunaw, mga titig mo sa akin. Ano nga ba ang nais mo at ibig mong iparating? Kung sa akin may gusto ka, bakit hindi mo sabihin? Paano ko malalaman kung ano ang iyong nais? Kung wala kang ginagawa, kundi sa akin ay tumitig. Bakit hindi ipagtapat nilalaman ng iyong dibdib upang kahit papaano maibsan ang iyong ligalig? Ako naman ay narito at matamang naghihintay. Ang totoo'y nasasabik, mula sa iyo ay malaman. Ano nga ba ako sa iyo? Ako ba ay kaibigan lang? Sabihin na ang totoo, ako ba ay minamahal? Ang totoo noon pa may lihim ka nang minamahal. Ngunit ito'y itinago, inilihim ng matagal. Baka kapag nalaman mo, ako na ay iyong layuan, mahirap man sa loob ko, kailangang pagtiisan. Nalalaman ko rin naman na sa akin may gusto ka, ngunit dahil sa torpe ka ay hindi maipadama. Kapag di na nakatiis at di ka pa nagsalita, pagkabilang ko ng tatlo, liligawan na nga kita.